So ito sa mga pinaka-special bike check episode na gagawin ko ngayon dahil sa, kita niyo yan. Ito yung kakambal ng dati kong time trial bike. Sa mga matagal na sa channel ko, 'di ba na-mention ko dati ako may time trial bike. Yung pinakahuli kong time trial bike, yan yung Cube AERUM CSL Race. So ito yung twin brother nito. Yan. Ito yung time trial bike ni Idol Kang Baguio. Yan. So Idol Kang, no, before tayo mag-start, tanong muna kita, sa loob ng halos isang dekada, saan mo na isali na tong time trial bike mo? Frame set, ito nga ulit, Cube AERUM CSL Race. Hindi ko lang matiyak kung anong klase carbon fiber to, no? Kasi para wala akong nabasa doon sa website nila eh.
Oo.
Ang nakalagay lang dito, Super Competition Racing, Advanced Twin Mold.
<clears throat> Sweet mall.
Kasi ko nga.
Antik na kasi.
<laughs> Antik na kasi.
<laughs>
Ito yung ito yung sa stock mo, no?
Oo, stock pa rin yan.
Profile design SVET 0 na base bar o bullhorn bar, no?
Design.
Carbon fiber din.
Ito, yan. Puro stock yan.
Yan, pati yung yan, carbon fiber din. Magkakasama na kasi yan eh.
Ito rin, stock din to. Kinabit ko lang dito.
Kinabit lang diyan eh, no? Ito old school to pero matindi to.
Oo, ang ganda to. Maganda performance.
Matindi yung rim set mo. Ano to eh, Mavic Cosmic SL. Ito pag hinawakan mo, ayan lambot oh.
Malambot, malambot.
Akala ko matigas, pag hinawakan mo pala lambot, no?
Malambot. Okay naman.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ito sa mga pinaka-special bike check episode na gagawin ko ngayon dahil sa, kita niyo yan. Ito yung kakambal ng dati kong time trial bike. Sa mga matagal na sa channel ko, 'di ba na-mention ko dati ako may time trial bike. Yung pinakahuli kong time trial bike, yan yung Cube AERUM CSL Race. So ito yung twin brother nito. Yan. Ito yung time trial bike ni Idol Kang Baguio. Yan. So, 'di ba yung pinagbilan mo ng time trial bike na to, same lang no sa Unison Bike Shop.
Unison.
Then parehas na parehas na parehas yung all stock no.
Oh, lahat.
Lahat parehas na parehas. Nagkaiba lang dun sa fitting kasi nga ano eh no. Magkaiba tayo ng height no.
Siyempre, oh.
Pero syempre, Ilang taon na to? 9 years old na to, di ba?
Oh.
Magsasampung taon na to, no?
Magwa one decade na next year.
Oh, kasi nga 2014 model ito eh. So marami na pinagbago dito, no? Yung sa akin kasi konti lang pinagbago nun eh. <laughs> Nung bago ko binenta ng 2018, no?
Bago mo
Yo, so i-check natin ngayon yung ano, itong special na Cube AERIUM CSL Race, kaya mag-start na tayo. So Idol Kang, no, before tayo mag-start, tanong muna kita, sa loob ng halos isang dekada, saan mo na isali na tong time trial bike mo?
Sa ano, sa Pilipinas Duathlon, mga ilang beses na rin. Sa 70.3, siguro mga dalawang beses ata, pagkakaalala ko.
Ironman.
Oo.
Saan lugar yun?
Sa Davao, sa Davao, Subic. Yan, yung dalawang yan.
Subic, no?
Diyan ako nagsasasali. Tapos more on duathlon, tsaka yung mga local na triathlon races. Hindi ko maalala lahat eh.
Pwede ba o sa dami, sa tagal eh, no?
<laughs> Oo, tagal na rin eh.
Kaya kita-kita nyo na, ito matagal na, ito, ngayon mo lang yata ginamit, no?
Ulit.
Hindi nalinis eh, no?
Oo.
<laughs> Eh, maraming mga gabok-gabok, may mga balahibo pa eh, no?
Kasama sa design yan.
Okay. <laughs> Dagdag bigat, dagdag gravity training ba?
Oo. Oo.
<laughs> Ayun pala, no? Sabi mo, Idol Kang, no? Eh, di ba sinasabi nila na nag-e-expire daw yung carbon? Eh, ito, mag-isang dekada na to next year eh.
Ewan ko lang. Oo, okay pa naman.
Okay pa naman eh, no?
Wala man akong problema.
Parang dinidebunk na yung sinasabi na nag-expire daw yung carbon eh.
Nag-expire?
Pero baka tinutukoy nila yung ano, yung resin. Yung parang dinidikit. Yun ang ano, may nabasa akong ganun eh. Pero ito okay pa naman eh.
Parang dinidik.
Okay pa. Ito yung mga parang yung mga nagbaband dun sa mga kanto-kanto.
<clears throat> Ito wala naman oh.
Wala naman eh, ano? Wala naman, no? Wala naman eh.
Malinis eh.
Malinis na malinis, oh.
Konting linis lang talaga. <laughs> Kailangan ng konting linis.
Oh, madumi lang talaga.
Oh, madumi lang talaga yan.
<laughs> At saka ano, ang dami pang ano, no, ang dami pang mga, ibig sabihin yung ibang parts nito parang halos 10 taon na rin eh, no?
Pero oh, ito. RD, FD, group set.
Oo nga.
Yan, stock lahat yan.
Yung ano, yung bulho ano, yung base bar mo, yun pa rin yun eh.
Ito. Oh, ito lang pinalitan ko. Ito, tsaka wheel set.
Oo nga, no. Ayun nga. Ito lahat, halos lahat, yung iba, marami pa stock pa rin eh, no?
Lahat, stock pa rin.
Ayun nga, ito nga yung general background sa kanyang time trial bike, <laughs> nakakambal ng time trial bike ko eh, no?
Oo.
Na-miss ko tuloy yung time trial bike ko. Ayan, so magsimula muna tayo sa time trial bike, frame set. Yan, frame set. Ito nga ulit, Cube AERIUM CSL Race. Hindi ko lang matiyak kung anong klase carbon fiber to, no? Kasi para wala akong nabasa doon sa website nila eh.
Oo.
Ang nakalagay lang dito, Super Competition Racing, Advanced Twin Mold.
<clears throat> Sweet mold.
Ito kasi yung ano eh, pangalawa sa pinakamataas eh. Ang pinakamataas talaga yung kulay itim na version nito eh.
Pag bumili ka nun kasi, kaso lang wala sa Pilipinas din eh, sa ibang bansa lang. Pag bumili kasi ng parang high-end nito, yung wheels, wala ka na papalitan. <laughs> Naka ano na yun, lahat maganda na, isakyan mo na lang, no?
Lahat maganda na.
O kaya i-bike fit mo na lang, no? Ano nga ulit yung medium nito? Medium size? Eh, pares tayo, no?
Medium size.
Size medium.
Yes, sakto talaga, parehas talaga.
Ano, mamaya sukatin ko yung seat tube na to. Hanggang hindi ko, kasi nung may time trial bike ako, nung ito gamit ko, hindi ko pa alam kung yung seat tube na to. Mamaya sukatin ko nga. Pero alam ko size 54 yata to, mas mataas pa.
Oh, mga ganyan, around dyan.
Marang ganun, no? Then, ito hindi ko maalala yung ano, yung head tube nito, no? Wala pa yata tapered ng time na yun eh. Hindi pa yata uso nun o pa introductory pa lang. Parang straight pa lang yata ito eh.
Etong ano?
Itong head, yung ano, sa mga, yung sa headset, parang straight pa, no?
Oo. Parang gano'n, oo. Tapos, eh, napalitan ko na pala yung ano niyan, yung, di ba parang integrated yung itsura nung stock na stem, medyo maikli.
Ay, yung stem eh, no? Parang, oh, maikli yun eh. Medyo kahubog na to yun eh.
Oo, 70 mm lang yun eh.
Ya, mamaya tignan natin to. Mamaya sa cockpit section, no? Balik muna tayo sa frame set. Yun nga, carbon fiber yung fork. Yan, siyempre.
Kulang lang sa linis.
Ayan, carbon super light, CSL Race. Then, siyempre, carbon din yung seat post. Ang problema lang kasi nung ginamit ko to, nagtataka lang ako, ba't ganito yung design ng seat post?
Oo nga eh. Medyo mahirap yung ano yan.
Baliktad yung ano, ito kasi pa-forward. Akala ko dapat pa-backward. Kaya medyo nahirapan ako sa fitting nito eh. Kasi nga, siyempre ano, parang masyado akong naka-forward.
Oo nga.
Yan. Ano pa hindi ko pa na-mention? Ito full internal cable routing, no? Pero hindi katulad na mga cube ngayon na talaga wala ka na makita eh.
Wala ka na halos makita yung mga bago.
Ito meron pa konti, no? Pero full internal cable routing pa naman to. Ito pang press fit to eh. Yan, press fit na bottom bracket shell, quick release yung dropout. Tapos syempre old school, rim brake pero sa ilalim. Yan, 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 sa ilalim.
Basta ang, ano yan, TRP, ang brake.
Ah, dito yun, sa harap, no?
Ah, ito pala, Shimano pala yung likod.
Shimano yan, Shimano 105 yan eh.
105, oo.
Ito, ano to eh.
TRP.
Double pivot dito na rim brake, pero ito V-brake. Pero ito, matinding V-brake to.
Maganda, maganda.
<laughs> Matindi yan. Yan, so next naman sa kanyang cockpit. Yan, iba na, no? Kasi ko nga.
Antik na kasi.
<laughs> Antik na kasi.
<laughs>
Ito yung ano, ito yung sa stock mo, no?
Oo, stock pa rin yan.
Profile design SVET 0 na base bar o bullhorn bar, no?
Design.
Carbon fiber din.
Ito, yan. Puro stock yan.
Yan, pati yung yan, carbon fiber din. Magkakasama na kasi yan eh.
Ito rin, stock din to. Kinabit ko lang dito.
Kinabit lang dyan eh, no? 31.8 mm ang diameter. Hindi pa nauuso yung parang fully integrated na handlebar na magkasama eh.
Oo. Oo, hindi. Hiwalay pa yan.
Magkaiwalay pa yan eh, no? Ano nga lapad nito?
Ano yan, 42.
Ako, 42 ba to?
Eh, ang pagkakaalam ko, 42 yan.
Parang makipot kasi sa akin to nung ginamit ko to eh. Mamaya sukatin natin. No? Pero sabi 42, no?
Tingin ko, alam ko 42 yan eh.
Ayun nga, hindi, kita-kita nyo na yan, bladed ano, airfoil shape talaga.
Maganda pa rin, di ba?
Ganda pa rin, kahit na 9 years old na, okay pa rin.
Oo.
Ito yung ano, ito yung nagbago. Yung aero bars mo. Dati kasi, profile design din, pero S-bend ngayon naman, J-bend na profile design, no?
Sira na nga rin. Oo, pinalitan ko.
Ano to? Anong, aluminum na lang, no?
Hindi na yan carbon. Oo.
35A na profile design. Ito naman, may adjuster dito, yung ano, ni-rise mo, no?
Oh, ano lang yan. Ito.
Tinaas mo na, no? Yung stock kasi nito nakababa eh.
Oo. Oo. Tsaka ano na yan, yung parang improvise na yan, parang nilakihan na lang yung butas para magkasya.
Para magkasya.
Oo.
Ito riser naman to, 3T naman to, no?
Oo. Oo, 3T yan. Oo.
Nasaan napunta yung aero bar mo na isa?
Nandun pa rin sa akin.
Ano to pa rin? Pahiram naman, joke lang.
Oo.
<laughs> Sabi ganun eh, no?
Nandun pa rin yun.
Yun nga, J-bend naman to. And, yung bar tape. Yung stock nito kasi kulay puti eh.
Ano na yan? Hindi ko alam eh, si Dagul lang naglagay niyan.
Okay. Unknown brand na lang eh, no? Kasi di ko alam eh.
Oo. Pero maganda eh, parang rubber, parang goma siya eh.
Oh, malambot naman. Yan, so proceed naman tayo sa kanyang, yung dito, ano? <clears throat> Balik na tayo dito sa seat post na to, no?
Oo.
<laughs> Hindi ko masabing setback eh, kasi set forward to eh. <laughs> Yan, set forward, baliktad eh.
<laughs>
Single bolt clamp to. Nagkaka-issue lang dati ako dito sa pagbabig, kailangan talaga mahigpit kasi gumaganon eh.
Oo nga. Kailangan mahigpit, oh, gumaganon. Lalo na pag nalubak ka, tapos medyo maluwag, babagsak yan.
Yun nga. Babaksak eh. Ganun na naging issue ko dyan dati. Ito.
Pero kung tama naman yung torque mo, walang problema kahit malubak ka.
Ito yung kanyang special feature sa kanyang time trial bike, no? Fizik Tritone 6.5. So nakita nyo, unang kita ko parang akala ko pinut nilagari lang yung saddle eh.
Luma na. Oo nga eh.
<laughs> Pero ganito, pero ganyan na talaga yun eh, no?
Luma na yan. Tagal na yan eh.
Tapos white saddle, no?
Itsura pa lang.
Tapos ito, pagka-short, no?
Oo.
Kasi yung
Pinaturn ko lang yung kulay niyan sa ano din.
Fizik Arione mahaba yun eh. Parang ito yung parang Fizik Arione.
Ah, yung stock niya, mahaba nga yun, oo.
Ay, stock. Mahaba eh. Parang ito yung Fizik Arione na nilagari lang eh, no? <laughs> Parang ganun yung itsura. Eh, syempre, ano, komportable sa ito. Oo.
Kaysa dun sa stock. Yung stock kasi parang namamanhid yung singit ko dun eh.
Mas okay. Doon no.
Oo.
Mas okay sa ito, no? Yan.
So far, sa lahat ng na-try ko, okay naman.
Pangalawang saddle mo pa lang to. Pangalawang saddle pa lang to.
Hindi.
O marami ka nang na-try bago maging ito.
Marami na ako na-try yung andun na prologue.
Ah, ito yung prologue. Ah, yung ano, Adamo.
Na-try ko na rin yan. Oo, Adamo na.
Yan naman ang pinakaayoko, yung Adamo.
Na-try ko na rin.
Sapul na sapul sa itlog ko yun eh.
Pero, kaya nga eh. Oo.
<laughs> Yun nga, no. Proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Siyempre, ano to eh, 2x11 speed. Yan.
Ito nga, Shimano Ultegra ba to?
Oh.
Shimano Ultegra to eh.
Ano yan? Stock pa rin yan.
Stock pa rin to, no? Parang 6800 din eh.
Mm.
6800 na time trial, ano, time trial shifter. Yan, 2x11 mechanical. Ito naman kanyang crankset ito. Ito yung pares tayo sa time trial bike ko eh.
Oh, yan pa rin yan.
Yan pa rin yun, si Shimano Ultegra na 6800 na standard, no? 11, 53 pala, <laughs> 11 tuloy. 11 speed, 5339. Yan, kita-kita na nyo, ang daming balahibo.
Antik na nga kasi. <laughs>
<laughs> Dahil alam na balahibo, no? Siyempre, Halotech to. 100, ano, 172 dito, ah.
Oo, 172.
172 yung crank arm niyan, pares tayo, no?
Oo. Oo, tama.
Then, ito, 6800 din na Shimano Ultegra na FD na brace on na down pull or down swing. Next naman itong kanyang road bike clipless pedals. Anong Garmin to?
Ano nga ba ang brand dyan?
Vectra ba to?
Nakalimutan. Oh, Vector R7.
Vector ba?
3? 3 ba o 2?
Hindi ba ito yung may ano, may power meter?
Oh, power meter yan.
May power meter na pala tong bike mo.
Oo, power meter yan.
Okay.
Lobat lang, walang baterya. Ay, lobat, may baterya pero lobat.
Tinamad ka mag-recharge. <laughs> Ayan, so next naman sa kanyang chain. Siguro naman iba na yung chain nito.
Oo naman, <laughs> iba na yan. Pang ilang palit na yan.
<laughs> Aka, bakit call to? <laughs> Bakit ganun na downgrade yung chain mo? <laughs> Naging call na lang eh.
Hindi kasi ang plano ko talaga dyan, pang training chain lang talaga.
<laughs> Okay.
Eh yun, nagamit ko na rin sa karera.
Dati kasi ito, okay naman.
Okay naman, wala naman ako naging problema.
Okay. Okay naman din, matibay din, no? Nagulat ako sa chain mo eh. Call lang, ano eh, call lang eh. No?
Nakatapos pa rin naman ako.
Yun, call na 11 speed. Ito, tanda na na ito. 6800 na Shimano Ultegra, no?
Oo.
1128 to, no?
Oh, yan pa rin yan.
Eh, parehas tayo, no? Ito, maliit lang, oh.
Oh, yan yung medyo maliit. Oh, yan yan. Yan nga yun.
Yan, ito rin, 6800 din na Shimano Ultegra na 11 speed.
Hindi, yan nga yung stock niya.
Stock lahat eh, no?
Stock yan.
Ayun, ibig sabihin yung drivetrain mo, halos lahat all stock eh, no?
Oo, isang dekada pa rin.
Kasi nung bumili naman ako ng time trial bike, wala namang pedal nun eh.
Wala, walang pedal. Ikaw maglalagay niyan.
Walang pedal, di kasama eh, no?
Oo.
Ito nga yung drivetrain setup ng kanyang time trial bike. Next naman sa kanyang Yami na wheelset. Ito yung kanyang gulong, no? Ano to? Vittoria Zafiro Pro.
Oo.
Vittoria Zafiro Pro na 25C.
25, oo.
25C, 700 by 25C. Ito old school to pero matindi to.
Oo, maganda to. Maganda performance niya.
Matindi yung rim set mo. Ano to eh, Mavic Cosmic SL. Ito pag hinawakan mo, ayan lambot oh.
Lambot, malambot.
Akala ko matigas, pag hinawakan mo pala lambot, no?
Malambot. Hindi ka mukha nung iba kahit, di ba, carbon. Pag pinisil mo, medyo matigas.
Matigas.
Ito malambot.
Ito malambot eh, no? Ano yun? For comfort ba yun?
Hindi ko alam eh, pero maganda naman. Okay yung performance.
Okay naman eh, no?
Oo.
At saka ito yung ano, old school na aero eh, yung parang kutsilyo. Ngayon kasi, yan oh, kita niyo yan, parang kutsilyo. Ngayon kasi parang rounded shape na eh.
Oo nga, oo.
Nag-evolve na kasi yung design ng aerodynamic na wheelset niya na ngayon, ano. 50 mm yung depth nito, di ba?
Oo yata, 50, oo, 50, 50.
Ilan pala spokes nito?
Ano nga ba to?
2024?
Mamaya bilangin ko nga kung ilan spoke yan. Parang 16 nga lang yung harap eh.
16, 16.
Parang 1620 nga lang to eh.
16 tong harap.
Oh, 1620.
Oh, ito 16.
Yung spokes nito syempre Mavic yan, Cosmic, then yung hubs. Ito alam ko 4 poles lang yung mga ganyang hubs eh, no?
Oo.
Mga sinaunang Mavic, no? I-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel.
Oh, sige. Ngayon na.
Kaya paano natin?
Okay naman.
Okay naman.
Hindi nga lang ganun kayaman yung tunog, pero
Kasi di pa uso, wala pa yatang 6 poles nun eh.
yung mga tunog mayayaman.
Wala pang 6 poles nun. Ayan nga, ito yung tunog ng Mavic Cosmic SL hubs kapag naka free wheel. Then lasa lang sa kanyang brake set. Yan, old school mechanical brake set to eh, na rim brake. Yun nga, no, profile design yung kasama nito, SVET 0.
Yan.
Yan, na time trial brake levers. Then ito yung ano no, unique dito sa bike na to eh. Yung front brake TRP na pang V. Ang lakas nito. Malakas ang preno niya kahit V brake eh, no.
Maganda yan. Oo.
Pero nung nakita ko yung presyo nito, malakas din.
<laughs> Maganda nga yan eh.
Dati no 2018, 4,000 pala yan.
Oo, maganda nga eh.
<laughs> Oh, pero ngayon mas mahal na siguro ito ngayon, ano? Yung mga bagong version nito.
Mahal. Tingin ko.
Yan, so yung ano naman, yung brake naman sa likod, Shimano 105 to eh, nasa ilalim.
105.
Ang naging issue ko kasi dito pre, pag umuulan, buti hindi nangalawang yung sayo dito. Sa akin nangalawang eh. Yung parang, no, di ba nung unang nakita?
Hindi ko alam kung nangalawang o hindi ko lang sinilip.
Ah, <laughs> di ba nga nung una kita ko sa'yo, tinignan ko yung ilalim, bakit walang kalawang sa'yo?
<laughs>
Yung sa akin meron, sana all eh, no?
Pwede natin silipin ngayon yan eh.
Eh, yan yan, no? Yan yung ilalim niyan. Ewan ko lang kung nakikita niyo yan, no? Di okay na yan. Wala namang ganyan <laughs> Disc brake na ngayon eh.
Oo nga, disc brake na eh.
Ayan, so kasi ano guys, no? Ito kasing bike na to, ang SRP nito, sabi ko sa vlog ko, 200,000.
Nung panahon.
Nung all stock na yun.
Oo.
Syempre nagpalit ka ng ibang parts, may idea ka ba? Kahit slight lang, estimated, kung magkano na ngayon yan. Malamang mahigit 200 na yan.
And kung yung nagastos ko lahat, o mga
Eh kasi, wheelset mo pala magkano na eh. Upgrades lang pala.
kasama yung stock niya,
Hindi, upgrades lang. Tapos i-add na lang dati dito sa stock.
i-upgrade ko siya siguro nasa mahigit, ano na yan, 50.
Mahigit 50 mil.
Oh.
Yan, ito nga guys, so ito nga yung
Kasi yung wheelset ko, ano na agad yan, mahigit 20 na agad. Actually, binili ko lang din sa tropa yan.
second hand ano. Yan nga.
Parang second hand na parang third hand.
Third hand na. Okay pa rin niya kahit third hand na.
Kasi daw hindi daw masyadong gamit nung unang may-ari eh.
Okay, slight use lang pala, no?
Oo.
Ito nga guys, ito nga yung Cube AERIUM 2014 model CSL Race ni Idol, yan, ni Idol Kang Baguio.
Buong buo pa rin.
Yan guys, no, na-bike check na natin tong Cube AERIUM CSL Race 2014 model time trial bike ni Idol Kang Baguio. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang poging-pogi na time trial bike, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Hi sa lahat, sa mga kaibigan ko, mga ka-training ko, balik training na hoy. <laughs>
Saan yung ano, yung Hapon, yung isang Hapon saka isang European.
Si Hero.
Nakalimutan ko na yung pangalan eh.
Ano, busy sa coaching sa mga bata.
Ah, okay.
Tapos yung isa medyo may bata kasi siyang inaalagaan. So medyo, pero bumabalik-balik na rin sa training.
Balik-balik na rin, no?
Oh. Ako na lang yung medyo tinatamad lang, pero balik-balik na rin.
Oh, ikaw na. Ano, Lilo muna. <laughs> Balik-balik na rin eh, no? Oh, ikaw naman ito. Ito yung kasama niya eh.
Okay lang.
Okay lang. Oh, shout out.
Oh, wala din eh.
Wala din. Oh, ikaw. Yan, suki ko na yan eh. Oh, sila Anderson tsaka si Marvin ulit oh.
Oh, sila Anderson pala to.
Ayan, napaba tayo dito sa Vermosa, no? Yes, salamat sa pag-budget ng MTB tuloy, time trial bike.
Oh, pre, sige. Matagal na pinaplano to, pero ngayon lang natuloy eh.
<laughs> Tagal na eh, no?
Hindi sinadya.
Ngayon lang natuloy, no? Ha? I-beat mo yung record ko dyan. <laughs> Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo panonood. And don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Bubulol ako. Pakiclick na lang yung notification button para laway ko. <laughs> Para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and rising po sa inyo.